Ang iligal na droga mula sa bahay ng isang nakatakas na subject sa isang search warrant operation. Arestado naman ang suspect at ang kasama nito at nahaharap ngayon sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patrolwoman Mary Tony Veva sa report.
Humigit 200,000 halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa bahay ng isang lalaking subject sa search warrant na ikinasa ng Station Drug Enforcement Unit kaninang madaling araw lang sa kahabaan ng De Leon Street, Barangay Tambo, Parañaque City. Nakilala ang isa sa suspect na si Elias Toto, 31 anyos, nakatira sa Barangay Don Bosco, lungsod ng Parañaque. Ayon sa inisyal na investigasyon, si Elias Bong ang target sa search warrant, ngunit nang pasukin ito ng mga operatiba sa kanyang tinitirhan ay tumambad sa kanila ang mga hinihinalang shabu at si Elias Toto na nadakip, habang si Elias Bong ay mabilis na nakatakas. Nasabat sa bahay ng subject na si Elias Bong ang apat na pakete na hinihinalang shabu habang isang maliit na pakete naman ang nakumpiska kay Elias Toto. Ang nasabing ilegal na droga ay may kabuoang timbang na humigit kumulang 30 grams at may standard drug price na 204,000 pesos. Samantala, hindi inamin ng suspect ang reklamong ipinapataw sa kanya dahil wala naman daw nakuha sa kanya. Depensa pa niya na hindi niya raw kilala si Elias Bong.
Wala naman nakuha sa akin, ma'am. Wala po akong wala akong record na ano, nagbibenta ako ng droga.
Ano, in-apply namin ng search warrant kasi ayon na rin sa barangay, eh talagang talamak na yan eh. May mga video na rin yan doon na talaga nagbebenta talaga yan. Iba-iba ang kinukuha na niya eh. Meron sa Manggahan, yung sa may tramo, minsan sa Puyat. Ayun ang madalas na pinupuntahan niya. Lagi ko sinasabi naman sa mga nahuhuli na pare-parehas na naman tayo, di ba, nagigipit. Kaya lang kumakapit sila sa patalim. Ang problema, masama yung ginawa nila. Hindi maganda yung ginawa nilang pagkapit sa patalim, yung droga ang ginamit nila. Dapat doon sila sa legal, huwag sa illegal. Liliit lang talaga ang mundo nila pag ginawa nila.
Reklamong paglabag sa RA 9165 ang haharapin ng nahuling sospek habang hindi titigil sa paghahanap ang mga kapulisan upang tuluyang matugis si Elias Bong. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Mary Tony Veva, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.